Okay, mga kasimanwa, mayad nga adlaw, no? Pasensya kayo na medyo nautod ro aton nga pag-Facebook Live man sa press conference. Pero nagapasalamat kita sa time nga gin-ayo ta sa aton nga officer in charge, no, kay Police Captain Dandy Gonzalodo. Mangayo kita update dugang sa investigation nila, no, regarding sa shooting incident kahapon sa may Lapnag, Banga, Aklan. Sir, magandang umaga. Live tayo muli sa Facebook page ng Energy FM Kalibo. Any significant update, sir, sa investigation natin?
Update, sir, sa last incident natin, sir, dito sa may barangay Lapnag. Meron tayo, sir, mga sinusundan. As of now, sir, meron tayo mga personnel, lalo na ang ating mga investigator, na may mga sinusunod sila. Nagba-backtracking, lalo na sa mga CCTV, nag-gather ng mga information sa mga possible witnesses na pwedeng makatulong para ma-resolba itong incident natin kahapon, sir.
Okay. So, so far, sir, based sa investigation, tanong natin kung meron na ba tayong suspect, person of interest? Sige, sir.
As of now, sir, ang ina-assess pa namin, sir, yung mga statement ng ating mga witnesses.
Okay.
Hindi pa kami, sir, pwedeng makapag-disclose ng information hanggang magkaroon, sir, ng conclusion or nang magkaroon ng matapos itong ating investigation, sir. Kasi, sir, yung alam niyo naman, sir, na kung ano po yung masasabi po natin sa
publiko?
Inyo, is pwedeng makaapekto sa ating pong umuusad po na investigation, sir.
Okay, so kumbaga we are trying to say, especially sa watching and listening public natin ngayon, Medyo wala pa tayong konkretong update na maibibigay.
Yes, sir.